Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Class, our next topic will talk about algebra. Unsa man na, Jonard?
Nako.
Sige, magtabi. Baylo daw ta. Ako estudyante na, ikaw maestro. Dali.
Madaldal eh.
Ah, sige.
Okay class, mga relita, di natin mag-answer, except nimo.
What? Naisahan si ma'am.
Zero?
Zero lang pala, te.
Eto. Uy!
Zero ulit?
Isa-isa ba naman?
Ay!
Zero.
Grabe, zero lang pala to eh.
<laughs>
Oh. Grabe, zero lang pala lahat yun. Pero ba't nabusog ako?
Roy.
Ay, nako.
Ba't mo kami iniwan? Sana ako na lang nasagasaan ng train.
Nako.
Tama na, Tito Bobby. Maghintay na lang tayo. Marami pa naman dadaan dyan eh.
<laughs> Loko. Nasa classmate talaga ang true love. Grabe naman makatitig sa idol. Nako boy. Mukhang mapapalaban ka dyan. <laughs> Talagang tumitig din si ate. <laughs> Anyari? Grabe naman ang filter na yan. <laughs> Ako! Halimaw. <laughs> Hindi naman ang gumawa ng filter na to. Lap triple.
Ito, panoorin po natin si Moises. Este, si Manong pala. Tinatry po niya na pakalmahin yung malakas na alon. Naku po.
Gagayahin niya si Moises
Panoorin po ninyo ng mabuti. Ito, talaga namang medyo kumakalma naman yung mga alon na malalaki. Naku po, ang galing mo, Manong.
<laughs> Nakisama. Nakisama yung alon.
Dyan. Mapapatapat talaga kasi nasa baba na eh, oh.
Uy! Tayo, oh. Tayo. Oh, shopping.
<laughs> Napunta pa rin sa shopping. Gilas na nga eh.
Nakiusap ako sa'yo, nagmamakaawa.
Sa'yo na lang, te. Manahimik ka lang.
Kunin mo ng lahat sa akin, huwag lang siya.
Apil-apil ate.
Hindi naman masakit, mas masakit yung tawa ng video sa akin. Reply na. <laughs> Ba't naman kasi ganun? Wow, dami naman. Ba't dadalawa lang? Yung umuwi ka galing abroad. Mas excited pa si Mrs. dun sa dala ni Mr. <laughs> Lang yan. Nako! <laughs>
Ang angas, hindi nag-aaway sa panonood ng TV. Isa.
<laughs> Tig-isa eh.
Yung isa basketball.
Paano mag-aaway yan?
Yung isa, balita. Kawawa.
Eh, ikaw challenge! Okay, let's start. Nagsusuklay ako, eh ikaw.
Nangungulangot ako, ikaw.
Ah.
Maiikaw kang ikaron sa akon. Kung ano man ang ginahimo ko, amo man ang himuon mo.
Ah, sige,
Ah.
Okay. Sumasakit yung ulo ko, eh ikaw.
Sumasakit ang ulo ko, ikaw.
<laughs> Ginaya talaga eh.
Mahimo ka man ang senaryo mo, inga. Iba man.
Sige.
Oh. Nagtututbrush ako, eh ikaw.
I ako.
Eh ako.
Ano dyan? Oh, lahi man to, i ako.
Papa ka man yan.
Eh, iba nga naman eh.
Ano ako?
I ako gani. Okay to, i ako.
Hindi na lang tama, ikaw challenge.
Hindi. Yung ang sama na ng tingin sa'yo. Pero chill ka lang. <laughs> Pinagmasdan na naman. Ako, dami niya na, idol. Amoy pa lang, lasing na. Talaga malalasing ka sa dami niya. Ah, delikado yan. Ah. Mukhang lasing na nga. Sasalubungin na yung escalator eh. Yung kalagitnaan ng inuman, bigla nagdasal tropa mo dahil sa sobrang daming blessing na alak. <laughs> Wala problema. Paano ubusin?
Sige, nagluto mo na.
<laughs> Nagapgad daw. Sobrang alat daw. An nga malamutan.
Hindi na daw makain.
Pabili.
Ano yun?
Pabili nga ako ng sabon na lumilipad.
Sabon na lumilipad? Ano yun?
Meron ba nun?
Sabon na lumilipad, wings.
Ang dami namang anik na ito. Meron. Isa lang?
Isa lang.
Ako naman.
Uy!
Lumipad nga.
Bakit yun?
Lumilipad nga eh. Lumipad.
May wings eh.
Loko-loko ka. Kuha sa'yo yung sabon mo.
<laughs>
Top ako ng ano.
Branded pero parang may mali.
Tsinelas. Supreme ba yan, Dong?
Supreme to.
Iba.
Sup, sup.
Kuya, mag-take home daw si Maine.
Lagot. Di na ulit yan. Aura now. Singilan later. Mas okay yan. Para pantay.
Sabi na siyota mo, patay ka na daw bukas.
Alag na naman!
Alag na naman.
Sabi na siyota mo, sabi na, mamamatay ka na bukas.
Oy, di ako mamamatay.
Yun ang akala mo. <laughs> Tumigil ka na mag-inom.
Nahuli na ba ng gupit, sir? Nahuli na.
Importante masaya siya.
Ano tatak niyan? Uy, ano tatak? Kabayo. Oh.
Kabayo.
Ano kulay? Oh, tama.
Oh, karon mag-inom ta, chip in nimo pila.
50.
Nimo. Nimo.
Ba.
Yatag na imo ah.
Chip in ah.
Ay, wala gyud ko'y laing kadalit diri abay.
Pagdali na. Unya 5. Sama na oy.
Jis ko, jis.
Ah.
Pila man day gyud atong ay
Ba't ganyan? Dapat may ambag.
Oh, narapod ako. Palitan do eh.